Maraming batang may karamdaman ang napasaya ni Daniel Padilla nang nagkaroon ng advance birthday celebration ang aktor na ginanap sa Child Haus Manila noong April twenty. Ang nasabing event ay inorganisa ng mga tagahanga ng aktor. Bukod sa mga bata ay nakasama rin ang mga magulang ng mga ito. Ilang mga larawan at videos ang ibinahagi ng fans club ni Daniel sa naging kaganapan. Sa mga larawang ibinahagi, makikita na naging masaya ang lahat sa presensya ng kanilang idolo. Makikita sa ilang mga larawan at video na ibinahagi ang katuwaan ng bawat isa sa pagdating ni Daniel sa venue bandang alas singko ng hapon, ay agad siyang kinantahan ng Happy Birthday song ng mga bata. Nagbigay rin ng bawat bata ng mga ginawa nilang paper artwork bilang regalo sa aktor. Sa isang pang video, mapapanood na tila naging emosyonal pa ang aktor habang pinapanood ang pag-awit ng mga batang may sakit. Madamdamin ang nilalaman ng liriko ng awitin kung saan may linya itong akayin mo ako, pag nadarapa ako. Samantala, sa iba namang kaganapan makikita na nakipagyakapan si Daniel sa ilang mga bata na lumapit sa kanya matapos ang ginawang paghahandog ng awitin. Bilang pasasalamat, sinabi ni Daniel na ang mga batang tulad nila sa Child Haus ang siyang inspirasyon niya upang maging mabuting tao. Kagaya po ninyong lahat na nandito sa Child Haus, kayo po ang inspirasyon ko para maging mabuting tao. Tuloy-tuloy po ang pagtulong natin. Dagdag pa ng aktor sa kanyang thank you speech, sobrang sarap sa puso ng araw na ito. Buo na ang birthday ko. Maraming salamat po. Walang tigil din sa pasasalamat ang aktor sa kanyang solid fans na hindi siya iniwan sa kanyang mga laban at mga proyektong ginagawa. Sa huli, nag-abot ng pinansyal na tulong si Daniel para sa mga bata sa Child Haus. Ito ay bukod pa sa mga mamahaling laruan na kanyang ibigay sa bawat isa sa halos limampung bata na naroon. Sa event na iyon ay nakatanggap din ang aktor ng isang white puppy na pinangalanang Sunny. Sa sobrang saya ay agad binuhat at nilaro ni Daniel si Sunny. Sa April twenty-six pa ang mismong kaarawan ni Daniel na magdiriwang ng twenty-ninth birthday. Pero para nga sa kanya ang birthday party niya sa Child Haus Kids ang bumuo ng kanyang kaarawan. Samantala, after ng event ay spotted si D J na nagdi-dinner sa Rockwell, Makati City kasama ang mga kaibigan, kung saan nagkaroon ng pagkakataon ang kanyang mga fans na nakakita sa kanya na makapagpa-picture sa aktor.